Anong ginagawa mo? Ba't di ka bumabaril?
Hindi naman kasi.
Bumaril ka!
Sabi niya bantay lang, bakit may putukan na? Ayoko na matebute. Alis na ako.
Anak ko lang. Anong oras na wala pa siya?
Andres.
Bakit ngayon ka lang?
Pasensya ka na, Andres. Hinintay ko pa kasi umalis sila Don Francisco.
Ah, ganun ba? Ano? Handa ka na ba?
Oo, Andres. Handang-handa na. Nga pala, asan si Baak?
Huwag mo nang tanungin. Tara na.
Sabi niya dadaanan niya ako dito. Wala naman na.
Boss, paano kung kumanta si Jorge kay Don Francisco?
Kilala ko si Jorge. Hindi babaliktad yon.
Tara na. Oh. Bakit mo hininto?
Andres, yan yung bahay ni Boss Diego. Andres!
Bakit, Jorge?
Andres, alanganin tayo dyan. Mukhang armado yung mga bodyguard ni Boss Diego dun sa harap.
Eh, anong gagawin natin ngayon?
Basta, sumama ka sa akin. Dito tayo dumaan, Andres. Tara.
Jorge, teka lang. Bakit tayo dito dumaan?
Basta, sumunod ka na lang sa akin. Kabisado ko dito.
Jorge,
Bakit, Andres?
alam mo anong gagawin mo?
Sige lang.
Oh, ikaw pala, Jorge.
Nandiyan si Boss Diego.
Andyan sa loob. Bakit?
May babalita lang ako sa kanya.
Oh, ganun ba? Sige, tara na. Ikaw muna bahala dyan.
Boss, boss, si Jorge, andyan.
Sige, sige. Mamaya na tayo mag-usap. O, Jorge. Anong balita? Ba't napadpad ka dito?
Boss Diego, alam na ni Don Francisco ang totoo.
Paano nangyari yun?
Naaalala mo pa ba, boss? Nung nagkita tayo, sabi ko sa'yo yung bagong tauhan na kinuha ni Don Francisco.
Tagal naman ni Jorge, anong oras na?
Oo, bakit?
Nakita tayo nag-uusap. At narinig niya lahat ng pinag-usapan natin.
Yan ang nga ba ang sinasabi ko eh. Hindi ka kasi nag-iingat.
Eh, boss.
Ano yun? Tignan mo nga yan. Ikaw, maiwan ka dito.
Sige, boss. Kayo tatlo, sumunod kayo sa akin.
Anak lang. Pwede ba isa-isa lang? Hindi pa ako nagkakape!
Boss! Umalis na tayo! Siguradong napaghanda na tayo ni Don Francisco! Sige na, bilisan mo. Kunin mo yung sasakyan. Sige, boss.
Aray, aray, aray. Pambira, ba't nakapabisto? Dito.
Jorge, kunin mo yung pera at ginto at sumama ka na sa amin. Tara na, ano hinihintay mo? Bilisan mo! Diego! Traidor ka. Hindi ka tumala kita.
Pasensya na, Boss Diego. Trabaho lang. Walang personalan.
Sinasabi ko na nga ba eh. Traidor to.
Jorge!
Anong ginagawa mo? Ba't di ka bumabaril?
Tinamad kasi.
Bumaril ka!
Sabi niya bantay lang, bakit may pasukan na? Ayoko na mategi, alis na ako. Papa, ikaw lang bahala maghulog sa motor.
Andres! Nakuha ko na. Tara, sipat na. Isa mo! Isa mo! Ay, ganito! Naku.
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.